Halos dalawang dekada nang naghahabi si Nanay Ruth. Maliban sa hilig niya ito, ito rin ang rason kung bakit niya napagtapos sa kursong criminology ang kanyang panganay at natutulungan din niya ang kanyang mga kaanak.
Nakakatulong sa nga pangangailangan ng mga anak ko sa pag-aral nila noon. Pagkain, <laughs> pambayad ng silaw, mga ganun. Parang naiinganyo lang ako sa pagwi-weave. Hindi mahirap yun pag gusto mong gawin. Hindi naman mahirap.
Pero sa paglipas ng panahon, humina ang kanyang negosyo dahil sa pagbaba ng demand dahil unti-unti na ring nababaon ito sa limot.
Unti-unti siyang, di ba marami na, marami na kaming nagwi-weave. Kaya mas mabuti kung hindi titigil yung weaving para ano. Kasi yung mga iba, walang trabaho. Kung gusto nila, di mag-weave na lang.
Isa lamang si Nanay Ruth sa mga patuloy pa ring nagsusulong ng tradisyonal na paghahabi sa Cordillera. Patunay na hindi pa patay ang paghahabi sa Cordillera kahit man panganib ang modern weaving. Kaya naman sa ika-isang daan at dalawamput pitong taong pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, kasama sa Independence Day Photo and Art Exhibit ng Baguio Country Club ang mga produktong gawa sa tradisyonal na paghahabi.
Very active, ma'am, from traditional to sa amin, contemporary weaving, very active ang ano ngayon. Mm-hmm. Sa lahat, halos lahat yata na weaving, uh, yung mga regional weavings, kasi di ba kanya-kanyang province, may kanya-kanyang color, kanya-kanyang uh, presentation ng mga uh, traditional weaving nila. Very active ngayon. Mm-hmm. Basta nag-upgrade sila. Pati, pati yung colors nila, nag-upgrade <laughs> din yung iba. Mm-hmm. Lalo na ngayon, sikat na sikat yung ano, weaving natin ngayon, eh, lalo na ano, required yung mga kwan, mga, di ba, mga Filipiniana, mm-hmm. Asian, ano yung mga government uh, uh, employees natin. Kaya very active.
Ang nasabing produkto hindi lang ibinebenta sa Cordillera, kundi nakakarating na rin ito sa iba't ibang panig ng bansa. Bukod sa mga tradisyonal na tela, gumagawa na rin sila ng mga kasuotan, mga wallet at bag na may iba't ibang disenyo. Isang paraan daw ito para mas lalo pang maisulong ang mga produktong tatak lokal.
Marami, ma'am, na provide na jobs, especially sa mothers. Tapos yung, kasi hindi lang weaving uh, process, ma'am, may other process yan before, ano eh, yung kasi we start from the thread. May long process yan, yung tying, dyeing, siyempre hindi, you don't need to be, to, yung kailan, hindi mo mal- kailan na malaman weaving, basta sa tying, dyeing, iba rin mga taong involved dyan.
Maliban sa pagkakaroon ng mga inobasyon sa kanilang mga produkto, patuloy din ang paghihikayat nila sa mga kabataan na ipagpatuloy ang tradisyon na paghahabi.
Next generation na papalit.
Parang yung mga younger generations, parang hindi nila masyado na-appreciate na yung ano, parang hindi na sila matyaga actually kasi tiyagaan ang paggawa kasi dito sa process niya.
Mm.
Yung talaga, it takes yung parang heart talaga yung sa trabaho.
Mm, mm.
Kasi para, you have to appreciate kasi yung weaving para ma, ma learn, you learn to love what you are doing, di ba?
Ang kanilang mga produkto ay matatagpuan sa Independence Day Photo and Art Exhibit sa Ambassador Francisco del Rosario Hall sa Baguio Country Club at magtatagal ito hanggang sa ikalabing dalawa ng Hunyo. Angel Arquero, R N G News.